Magandang araw na naman po sa inyong lahat mga paps. Oh. Ah, dito kami ngayon papunta sa bahay ni ano, Bagis Alex mga paps. Oh. Dito na daw sila natutulog mga paps. Isang linggo na raw silang natutulog dito mga paps. Oh.
Mas kita madikrus.
Hello, Tilose, kumusta? Oh, ito yung ano, mga paps, biyanan ni Bagis Alex. Oh. Yan, Tilosi. Ang pinakamagandang dilag dito sa Ilocos Sur, Santa Lucia. Oh, yan mga paps, oh.
Nagdama.
Hmm.
Kag-vlog.
Uh, dalawang linggo na silang natutulog dito mga paps, oh, si Bagis Alex. <laughs>
Mas. Naglawa akong basaslapon. Hmm. Hmm. Pabumot sirip kasi tadi na. Tuwabet. Tuwabet. Tinan na di ko, boss. Alam. Pinatang ko ti repolyo. Boss. Kamu pa no. Dapay anak na. Natay. There was the eh, bed lang.
Oh, ito mga paps, oh, may floor mat na sila dito mga paps, oh.
Eh, sorry.
Oh. Ayan.
Nabas sa pusa.
Yan ang loob. Floor mat na tiles. Ayan. Yan ang loob, oh. Hmm. Ayan. So, yan lang mga paps, ha. Next time ulit mga paps. So, yan lang.
Iti rabi, boss, today, dati rida ti kasilya. Agsersera may may sana. Boss.
Alaliana ka rin.
Taray, paspas. Sinilos ko. Ay, natinag.
So, yun mga paps, oh. Ito yung gamit ni Bagis Alex dito, solar. Uh, bali, ngayong gabi, nandito ako ngayon mga paps. Nandito ako ngayon Sa bahay kubo ni Bagis Alex. Oh. Oh. Yan na yung ano, yung huli na upload ko. Uh, sinabi ko sa inyo na lalagyan ng burner mga paps. Oh, yan oh. Oh, yan. Bali, two weeks na silang na, na dito mga paps, na natutulog. Oh. Uh, bali, privacy na yan mga paps kasi nandun yung mga pamilya ni Bagis. Oh, yan oh. Yan lang ang labas dito mga paps. Oh, ganyan lang. Mga huni lang ng mga palaka yung naririnig dito kasi alam nyo na, gitna ng palayan mga paps yan. Oh. Kaya kung gusto nyo mag-sponsor, kahit manggastos lang, di pwedeng pwede. <laughs> Okay mga paps, yan lang. I love you all mga paps. Huwag kayong magsawang sumuporta sa mga simpleng videos namin dito. Hmm. Aangat din tayo mga paps. Ganyan lang ang buhay. Ay talagang ganyan lang ang buhay. <clears throat> Sa una, sa baba tayo. Pero sa gitna o sa taas, uh, medyo wag natin sabihin na ano, uh, tayo, uh, aangat. Pero ang mahalaga, susuporta tayo ng mga maliliit. Yun ang prinsipyo ko mga paps. Baka, kasi baka nagtataka kayo. Baka sabihin yung mayayaman kami. O baka ginagamit lang namin yung mga videos na na-upload namin, pero hindi. Kasi ang prinsipyo ko mga paps, kung sino ang nasa baba, tulungan natin. Ganun lang yan mga paps. Sana maintindihan nyo yung mga ano namin, mga prinsipyo namin mga paps. So, yun lang mga paps. Simple lang kami. Kung gusto nyong pumunta dito sa probinsya namin, welcome na welcome kayo. Kung ano yung ano namin, may paharap namin sa inyo, yun lang. Mm, kung mag-ulam tayo ng palaka, di mag-ulam tayo ng palaka. Ano lang mga paps. Baka nagtataka kayo, baka mayaman kami eh. Parang ginagamit lang namin yung mga videos na na-upload namin dito. Iba kami. Yung mga napapanood nyo mga vlogger, iba kami. Ibahin nyo kami. Pag nakita nyo kami sa personal, baka mas lalong bibilib kayo sa amin. Kasi mapapatunayan nyo na yung sinabi ko na simpleng tao kami lang. Yun lang mga paps. I love you all. Bye-bye.